Mga kaibigan, welcome sa channel na ito, #WokwithLan, ang inyong tapat na tagapagtanggol ng katotohanan sa gitna ng kaguluhang politikal. Ako po si Lan ng #WokwithLan, ha? At ngayon sa episode na ito ay tatagal tayo ng mga ilang minuto. Tayo ay magda-dive deep sa pinakabagong explosion sa Philippine politics. Brawner, ha, binasag ni Pulong Duterte, baho ni Tarriela, nilabas. Nagkagadon lang sa PSG, gusto na ng gera. Okay, habang ang mga mangingisdang Pilipino ay lumulutang sa karagatan ng West Philippine Sea, habang ang China ay nagpapaputok ng water cannons, may mga opisyal na nagpapakyut sa harap ng media. Nagbubuhos ng US missile sa abot hanggang Beijing. At sinong nagsabi? Si General Romeo Brawner Jr., AFP Chief of Staff. Pero wait, hindi ba't ito ang parehong general na hindi makapagmalaki ng totoong depensa laban sa korupsyon sa kanyang sariling tropa? Saka pumasok ha, si Governor Jay Tarriela, ang chihuahua ng PCG na biglang tumahol kay Pulong Duterte dahil sa pagtatanong ng kongresista. <clears throat> Si Larry Gadon ha, ay yung pang anti-poverty czar na parang laging handang magdeklarang digmaan, ngayon ay nakatambay sa Presidential Security Group tulad ng isang bonus na kontrabida sa pelikulang aksyon na walang plot. Pero huwag kayong mag-alala, si Pulong Duterte, ang batang Duterte na hindi natatakot sa mga higanteng ito, ay nagbitiwan ng mga katagang magpapabago sa inyong pananaw. Bakit siya tama? Bakit ang kanyang kritika ay hindi pagiging pro-China, hindi pagiging pro-Pilipino, at bakit ang mga katulad ni na Brawner, Tarriela at Gadon ay parang mga lalaki naglalaro ng Russian na game sa buhay natin. <clears throat> Sa loob ng ilang mga minuto, tayo ay magiging mga detective, factual na ebidensya mula sa mga recent statements, historical context ng EDCA at VFA, at witty takedowns na magpapatawa at magpapaisip sa inyo. At sa dulo, <coughs> isang call to action. Subscribe na mga ka-DDS. I-like, i-share, at comment. Pulong for President. <coughs> Para maging parte ng kilusan na ito. Tara, simulan na natin. Mga kaibigan, para maging intellectual tayo tulad ni Deo Macalma, simulan natin sa facts, hindi sa chismis. October 25, 2025, si General Brawner sa isang press briefing ay nagbubuhos ng US Typhon Missile System na ipinosisyon sa Cagayan. Medium range missiles ito, meaning that if they are launched, aabot ito ng mainland China at pati sa kanilang mga artificial na isla.
<coughs> Sabi niya, heroic, di ba? Parang action hero sa Hollywood film. Pero wait, bakit hindi na niya na-consider ang retaliation? Enter si Representative Paolo Pulong Duterte, Davao First District, sa kanyang statement. Binasag niya ito. Pabida-bida sa Amerika, sino ang tunay na inyong pinagsisilbihan? Ang Pilipinas o ang inyong mga amo? Hindi ito anti-US o pro-China, mga kaibigan. Ito po ay isang pro-common sense. Bakit? Dahil sa lalim ng EDCA, Enhanced Defense Cooperation Agreement noong 2014, tayo'y nagiging base sa US, pero sino ang magbabayad ng tubig? Ang mga Pilipino kapag nag-init ang ulo ng China. Noong Duterte admin, si PRRD ay nag-focus sa diplomatic talks with China. Resulta, mas konti ang clashes sa WPS kumpara sa ngayon. Ngayon, water cannons at ramming incidents tumaas ng 200% mula 2022 ayon sa PCG reports. At si Brawner, ha, siya ang AFP chief na hindi makapag-solve ng POGO scandal sa kanyang ranks. Naalala niyo ba mga general na nadawit sa korupsyon? Sa China, firing squad. Dito, promotion. Witty ba? Pero tragic. At saka si Tarriela, ha, ang PCG spokesperson on WPS, noong October 26, tumugon siya kay Pulong. Barking like a chihuahua daw ang kongresista. Pero si Pulong ang bumelta. Kinumpronta ko si Brawner, tumahol yung chihuahua. Bakit chihuahua? Dahil dating discharge PMA cadet si Tarriela dahil sa alleged cheating, isang fact na hindi niya maipagpalit, no, sa kanyang patriotism badge. Disheartening, di ba? Habang siya ay nagpo-post sa luxury air assets ng iba, ang PCG boats natin ay lumulutang na parang lata ng sardinas. At si Gadon, ha, si Larry, anti-poverty Gadon, na ngayon ay parang sidekick sa PSG, handang magdeklarang gera laban sa sinumang oposisyon. Noong 2023, disbarred siya ng SC dahil sa misogynistic rants. Ngayon, he's daring VP Sara to resign. Habang ang poverty rate ay tumataas sa 80% under Marcos, gusto ng gera. Saan? Sa bulsa ng mahirap. Ang Pulong is right. Ito ay hindi depensa, kundi distraction. Ngayon, ha, magiging witty tayo tulad ni Deo. Imagine si Brawner na parang isang matandang lolo na nagpapakyut sa kanyang bagong kotse sa harap ng kapitbahay na mas malaking truck. Look, abot sa China, pero hindi niya sinabi sino magbabayad ng gasolina. Ang buhay ng fisher folk sa Scarborough, Shoal. Ayon sa UNCLOS, ang WPS ay atin. Pero ang boasting ni Brawner ay nagpo-provoke ng Hague-like tension without backup.
Remember, balikatan exercises? Oo, pero walang full funding. 6 billion pesos lang para sa AFP modernization, habang POGO slash funds ay billions. Si Tarriela parang yung side character sa teleserye na biglang nagiging controversial para sa promotion. Okay, cyber libel cases niya against Sasot, no? That's not patriotism, that's pettiness. At ang kanyang disheartening comments sa luxury jets ni Zaldy Co, hypocrisy alert. Habang ang PCG ay kulang sa aircraft, siya ay nagpo-post sa media para sa ranggo. Okay, Pulong nailed it, no? Tigilan mo na ang paggamit sa Coast Guard para sa personal na ambisyon. Witty, oo, at spot on. At gano'n ha, sa PSG parang ang villain na hindi alam ang plot twist. Gusto ang gera against whom? The EJK victims na kanyang tinutulungan mag-resign ang VP. Under Duterte, poverty dropped to 16.7%. Ngayon, 18.1% dahil sa inflation from US-China trade wars. Pulong favors peace, ha? Ang pahayag ko ay hindi laban sa China, kundi pag-alala para sa buhay ng mga Pilipino. Ito ay realist diplomacy, hindi adventurism. Parang si Churchill versus Chamberlain. Pero dito si Pulong ang Churchill ang nagbabala ng peace in our nature, in our time na tunay. Mga kaibigan, kung kayo ay nasa WPS, gusto nyo ba ng missiles o mackerel? Love but think. Okay mga ka-DDS ha, itong heart ng video. Si Pulong ay hindi perfect, ha? Pero congressman, inaasikaso niya ang Davao infrastructure. Zero insurgency incidents under his watch versus Brawner na nag-warm ng coup rumors pero hindi nag-solve ng internal links. Pulong's critic, it's echoing the 2016 pivot to Asia na nagbigay ng 24 billion pesos Chinese investment without war. Si Tarriela ay parang yung aso na kumakagat sa kamay na nagpapakain, barking at Pulong, no? Habang ang China ay nagraram sa BRP Sierra Madre. At Gadon, ha, his poverty alleviation is like putting lipstick on a pig, while in PSG, he's guarding the palace from ghosts ng kanyang past disbarment. Pulong, on the other hand, wag mo kaming turuan ng pagtatanggol kung hindi mo man kaya pagtanggol ang mamamayan laban sa magnanakaw. Boom, no? That's intellectual fire. Imagine the Philippines under Pulong's influence, balance alliances, no grandstanding, focus on fisher folk subsidies of anti-corruption drives. Subscribe na para sa more episode like this. Tayo magiging boses ng taong bayan.
Ano sa tingin ninyo ang mabilis na Q&A? Bakit pro-China si Pulong, hindi pro-peace? Seryoso ba ang Chihuahua comment? Oo at funny. Comment nyo ha sa baba. Sino ang susunod na tatanggalin ni Pulong? Like if you agree, share sa group. Mga kaibigan. Mga kaibigan, sa loob ng ilang mga minuto, nakita natin ang katotohanan, Brawner, Tarriela, Gadon. Sila ang mga nagpapahamak sa atin. Si Pulong, siya ang liwanag. Subscribe now para sa ating 100 subscribers goal. Bell icon on, notification for more deep dives. Like, share at maging parte ng #PulongForPeace. Salamat at hanggang sa susunod na kabanata. Ingat at mag-isip ng malalim. Maraming salamat at mabuhay ang Pilipinas.